Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher Danica, ang inyong guro sa Filipino 1. Handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Kung handa na kayo, ating basahin ang mga pangungusap na nasa screen. Unang pangungusap. Ako ay may alagang aso. Kayo naman. Ikalawang pangungusap. Siya ay may alagang pusa. Kayo naman. Ikatlong pangungusap. Ikaw, nagawa mo na ba ang iyong takdang aralin? Kayo naman. Ikaapat na pangungusap. Sila ay masayang naglalaro sa parke. Kayo naman. Ikalimang pangungusap. Tayo ay dadaan sa botika. Kayo naman. Mahusay, mga bata! Pero alam mo ba kung ano ang mga salitang may salungguhit sa bawat pangungusap? Tama! Ang salitang ako, siya, ikaw, sila, at tayo ay mga halimbawa ng panghalip. Ang panghalip ay mga salitang ginagamit na pamalit sa isang ngalan ng tao upang hindi na ulit-ulitin para maging kanais-nais pakinggan o basahin ang isang pahayag. Ginagamit ang ako bilang pamalit sa pangalan ng isang taong nagsasalita. Halimbawa, ako ay may alagang aso. Ginagamit naman ang ikaw bilang pamalit sa pangalan ng isang taong kinakausap. Halimbawa, ikaw, nagawa mo na ba ang iyong takdang aralin? At ginagamit naman ang salitang siya bilang pamalit sa pangalan ng isang taong pinag-uusapan. Halimbawa, siya ay may alagang pusa.
Ngayon naman ating subukan ang inyong kaalaman. Tingnan natin kung nakikilala nyo ang mga panghalip sa bawat pangungusap. Sabihin ang panghalip o salitang pamalit sa pangalan na ginamit sa pangungusap. Unang pangungusap, ako ay 6 na taong gulang. Tama! Ang panghalip na ginamit ay ako. Ikalawang pangungusap, siya ay mahilig magbasa. Mahusay! Ang panghalip na ginamit ay siya. Ikatlong pangungusap, kukunin tayo bilang hurado sa patimpalak. Magaling! Ang panghalip na ginamit ay tayo. Ikaapat na pangungusap, bumili siya ng papel sa tindahan. Mahusay! Ang panghalip na ginamit ay siya. Ikalimang pangungusap, tahimik ba siya sa klase? Magaling! Ang panghalip na ginamit ay siya. Ika-anim na pangungusap, tayo ang aawit sa klase bukas. Mahusay! Ang panghalip na ginamit ay tayo. Ikapitong pangungusap, ikaw ba ang nagdala ng bulaklak? Mahusay! Ang panghalip na ginamit ay ikaw. Ikawalong pangungusap, siya ay matipid. Magaling! Ang panghalip na ginamit ay siya. Ikasyam na pangungusap, tayo ang magsusulat ng kanta. Mahusay! Ang panghalip na ginamit ay tayo. Huling pangungusap, pupunta ako mamaya sa parke. Magaling! Ang panghalip na ginamit ay ako. Mahusay mga bata! Naway marami kayong natutuhan ngayong araw. Huwag kalimutan mag-like and subscribe! Hanggang sa muli, paalam!